Check ko lang sir kung may stock sa loob ah.
Ah, hindi pa ba sigurado may stock? Oh, sige, sige. Check mo muna. Okay, so kumuha tayo ng Samsung ito. Ito rin kasi yung katulad sa ibang units, no? So, i-standard na lang natin na pare-pareho. Okay, okay. Sana meron. So, hindi nila alam kung may stock na unit. So, kumuha rin tayo ng T V. Pre, punta lang ako sa may T V. Punta tayo sa may T V. Kumuha tayo ng Skyworth. Ito rin yung T V sa dalawang unit. So, isang thirty-two inches sa one bedroom, isang forty inches sa two bedroom. So, ito na yung kinuha natin. Yan. Ito yung sa two bedroom. Ito yung sa one bedroom. Ayun. Google T V. Wala na kasing Android T V. Google T V na yung pumalit. So, pareho lang naman yan. Walang pinagkaiba. Kasi pareho tong may Netflix. So, sa Airbnb kasi, uh, standard na rin. Kailangan may Netflix ka, no? Ayun. Para ma-enjoy ng magre-rent or ano kung may Netflix account sila. Ayun. So, okay. Antayin na lang natin, umorder tayo. Ah, ito na yung sinasabi ko, no? Pupu-, pupunuin na natin yung mga gamit sa condo para soon ma-, ma-, maano na natin for, for rent or Airbnb. So, iniisa-isa na natin yung mga gamit. Kahapon, nakabili na tayo ng kama. I-deliver next week kasi fourteen working days daw, no? Eh, kailangan kasi natin tatlo. So, walang stock yung iba. So, gusto ko sabay-sabay na. Kasi sa condo, ah, kailangan mong mag-apply ng gate pass para isahang applyan na lang din sa lahat. So, yun. Ito yun, no? So, ito yun. Ite-test lang natin para sigurado. Ah, may ano na yan, no? May kasamang wall mount, no? Oo. Ayan. Okay, sa testing muna tayo.
Pang-tenant nyo lang to, sir.
Then Brad, pakita niyo na lang sa akin. Oo, pang tenant. Pakita niyo na lang sa akin kung gumagana.
Ah.
Nakailang demo na rin naman ako niyan before eh. Kami rin kasi nagsiset up dun eh. Pero kakaiba ngayon yung remote nyo.
Ah, sir, yung mara ah, yung may numbering niya sa inyo, sir.
Na iba na. Oo. Ito wala nang number ah. Parang paikot-ikot na lang to ah.
Ah. Sa mismong ano siya, sir. Ano, sir, up and down lang po siya.
Oo nga eh. Pero sige, power ano na lang tayo. Madali naman mag...
Madali lang naman.
Maano yan, makapakapa.
Ah.
Ito naman yung isa, sabay. Isang thirty-two, isang forty.
So, tignan natin yung ref. May stock tayo, buti na lang. Ito na pre yung ref.
Sir, two units na sa inyo, sir, no?
Ha?
Two units na ganito.
Two units magkahiwalay.
Magkano na resibo?
So, pero same floor lang naman. Ayan. Ito. Testing naman. Yan.
Okay naman sir, wala naman siyang bench structure.
Oo. Okay naman.
Yung isa na lang, sir.
Kailangan lang natin ano, kung gumagana. Hindi ko na masyadong binubusisi ah, kasi ganyan na ganyan din yung ref sa ibang unit eh. Basta malaman lang natin kung umaandar, lumalamig. Yan. Iset mo na rin kaya nung ano, no, basic. Basic settings.
Ah, sir, i-max ko muna siya, sir, para makita na.
Oo. Ilang minutes ba antayin natin para five minutes para malaman natin kung lalamig.
Five minutes lang, sir.
Ito naman isa. So, antay tayo five minutes. And then, bubuksan ulit natin para kung lalamig ba siya o hindi. Habang inaantay natin, ito na yung mga magagandang ref ngayon, no? Ayan, no? hundred K, oh. Parang bumili ka na ng second hand na kotse. Yung mga presyuhan nila. Check natin. Ayan, no? Laki, oh. Tsaka ang ganda. Siguro kung ganito ref mo sa bahay, no? Tapos wala naman <laughs> laman. Dapat parang mauobliga kang punuan ng laman to, eh, no? Kung ganito yung ref mo sa bahay, kasi sayang naman. Yan. Mga, ah, ibang klase na yung mga ref ngayon. At ito, oh, ito naman, hundred thirty-two thousand, oh. Ito yung kakatok ka para iilaw sa loob, makikita mo. Hindi mo na kailangan buksan. Yung iba naman, saan ba yung may T V? Yung iba may T V. Ito, hundred thirty-six K.
Wala yatang stock dito yung may T V sa lo-, may T V sa labas eh. Parang maliit na screen. Wala, parang wala. Wala sila dito sa lugar dito. Okay na, na-test na natin. So binabalik na nila sa box. Ang susunod natin gawin is magbayad. Ito na yung T V, naka-box na rin, na-test na rin. So ready na para ready na pumunta yan sa unit. Okay na. Ah, nakapagbayad na tayo. Ngayon babalik tayo ng condo para mag-apply ng gate pass. So kailangan kasi yung gate pass para maipasok natin yung ref sa mga unit. So ito pala, dito sa labas oh. Kaya magva-Valentine's Day na kasi. So nag-set up sila ng ganito. Kahit yung flooring oh. So yun. So isa to sa patakaran dito sa condo, no. Lahat ng ipapasok mong gamit, ah, mostly appliances, kailangan, ah, i-report mo sa admin by, ah, securing a gate pass, no. So ilalagay mo dun sa gate pass lahat ng, ah, papasok mo, detalyado kung ano siya, para namo-monitor din nila lahat ng pinapasok mo. And also, lahat ng nilalabas mo sa unit. Kailangan mo rin mag-secure ng gate pass. So, either delivery or ipo-pull out mo. Kailangan kang mag-secure ng gate pass. So, ah, sa, sa mga unit owners, okay na okay yun kasi, ah, protection din yun ng mga unit owners, no? Para hindi, ah, di ba kunwari may mga magre-rent or Airbnb sa lugar mo, hindi nila pwedeng basta-basta maiuwi yung mga kung ano-ano ng hindi sinisita ng guard. So, yun. Lapit na tayo sa admin. Grabe, init ngayon, no? Well, sa bagay, alauna ng tanghali. Ito yung araw, yan. So, dito tayo sa admin. Ito na sila, ah. So, sandali. Si ano to? thirty-two? Okay. Nandito si forty. Okay, magkaibang landas nila. <laughs> Maghihiwalay na sila. Kahit dyan lang sa tabi.
Okay. Okay, yung isa naman.
Kaliwa kanan, sir.
Dito, kanan. Ayan. Dating gawi, dito ulit, malamang. Okay, ayos. Ito yung in-install na aircon kahapon. So, paisa-isa, nakaka-ano na tayo, no? Nalalagyan na natin ng laman. Ito yung T V. Tsaka na natin i-wall mount yan dahil si Tinsel lang magde-decide kasi siya magde-design, no? Itong ref, malamang dito talaga yan. Dito standard niya kasi nandyan yung mga saksakan niya. Yan. So, ayun. Next week, yung mga kama naman. So, malalaman namin yung placing niyan. Oras na nag-decide si Tinsel sa gusto niyang design. So, okay. Iwan muna natin to. And good morning! Next day tayo. Kakaalis lang ni Pixar sa bahay, papuntang school. Sumabay po ulit siya sa driver ng lola niya. So tayo, since maaga tayo gumigising araw-araw para asikasuhin si Pixar, ah, minsan natutulog muna ulit ako, no, ng mga one to two hours. Babalik tulog tayo. Pero minsan, pag medyo nabuhay na yung wisyo mo, itong nangyayari. Ah, umalis na tayo ng bahay, uunahan na natin ng workout, no? Para tuloy-tuloy na yung flow ng dugo natin. Yung, kumbaga yung energy natin, tuloy-tuloy na. Kasi today is Thursday, ibig sabihin lang nun is, ah, ifa-finalize na natin yung mga kailangan bilhin sa Ready Hit Go dahil tomorrow, Luto Day na naman. And also, ah, may deliveries din tayo ng itlog and may mga iba pa tayong gagawin. So, ayun, busy day ahead ulit. Yun, tulad nga nung naging title ko sa huling vlog, no? Ah, ay, naging title ko sa isang vlog, no? Busy kami, pero masaya, no? Masaya kami na sa mga ginagawa namin kahit marami kaming ginagawa. So, kasi kahit papano, nakuha na namin yung sistema, no? Yung, yung una mahirap kasi ito gagawin mo to, akala mo tapos ka na, tapos meron ka pa palang gagawin. So kami nasanay na na, ah, hindi kami Hindi namin ina-assume na tapos na yung trabaho, no? So, nag-e-expect pa kami or basta kung nagpapahinga ka, baka mamaya meron ka na namang gagawin. Yan. Kumbaga nasanay na kami, parang ganon. So, nasabayan na namin ng pagiging happy. Yan. Kasi 'di ba, pag ang isang trabaho or katulad namin, iba-ibang ginagawa namin. O basta, pag ang isang trabaho, ginagawa mo lang for the sake na magtrabaho dahil kailangan mong kumita ng pera at hindi ka rin naman ganun kakontento at masaya, hindi ka talaga masaya, no? Talagang papasok ka ng trabaho, pipilitin mo lang yung paa mo, bubuhatin mo lang yung paa mo para madrag sa trabaho. Hindi tulad nung masaya ka sa ginagawa mo o kaya naman, sabihin na natin hindi, hindi mo talaga forte yan, no? Pero nagawan mo ng paraan na, na maging masaya, no? So, papasok ka araw-araw sa trabaho ng nakangiti, na parang wala lang. Tapos at the same time, kumikita ka ng pera, di ba? So, yun ang magandang mindset. Ako, naranasan ko naman yan dati, no? Yung, lalo na nagtrabaho ako sa call center. Nagtrabaho po ako dati sa call center eh. Yung nagtatrabaho ako sa call center, lalo na panggabi ka, talagang masasabi ko dinadrag ko lang yung sarili ko sa trabaho. Kasi biruin mo panggabi ka, yung mga tao sa paligid mo, na, na, nasa ano pa ako niyan, ha? Nasa poder pa ako ng magulang ko. Lahat sila nanonood na ng T V sa gabi, ready na matulog. Samantalang ako nag-aayos papasok ng trabaho, na para bang ang lungkot-lungkot kong papasok na sila magre-relax na, no? Tapos ako papasok pa lang. Para bang yun, talagang binubuhat ko na lang sarili ko para magtrabaho. So, yun yung isang example na hindi ka excited pumasok. Talagang kailangan mo lang magtrabaho para kumita ng pera. So, yun. Ano lang yun? Ah, <laughs> napachika na naman tayo. So, yun. Mag-gym muna tayo. And then, after mag-gym, uh, <clears throat> tuloy-tuloy na yung magiging trabaho natin today. So, okay. Dito na tayo. <clears throat> Hmm, maaga pa talaga tayo, no? Ang dilim pa rito sa basement parking. So, nandito nga pala tayo sa Robinsons. Dito tayo mag-gym ngayon sa Anytime Fitness dito. Ah, para maiba naman. Kahit yata si Kuya Guard, wala pa eh. Oh. Wala pa yung guard on duty. Pero nandiyan yung gamit eh. Baka nag-C R break lang.
Tapos na tayo mag-workout. Ngayon, ready, hit, go na naman, no? Sikasuhin muna natin. Dito tayo ngayon sa grocery. Finish na tayo sa Ready, Eat, Go, no? Yung mga kailangan bilhin. Ngayon, deliver naman tayo ng itlog. Tapos, magdala tayo ng ating baon, soya milk, tsaka papaya. Ito ang baon natin. So, working lunch.